Good morning guys! Uh, ngayong umaga, no, nandito tayo sa maulan na umaga. Papakain tayo rito ng mga alaga natin, no? So kung nakikita nyo ito, nandito sa malaki nating uh, bird cage. Ayan yung apat natin, yung matanda nating inahin at saka yung pinaka uh, pangalawa sa pinakahuli, kasi yung pinakahuli nilang napisa na ano, yung napapisa natin na inakay, namatay po yung pareho, yung isang albino red eye tsaka isang ganon na ano, namatay po siya pareho. Pero ngayon, no, ayan, makikita kayo, may bago na naman pong itlog tong ating uh, ano natin, yung matanda nating breeder, yung pinakananay nilang lahat. So nag-uumpisa na naman po uli sila mangitlog. Kaya uh, tutuwa naman tayo, dagdagan na naman uli sila. Pero at the same time, <laughs> nakakatuwa kasi mga nadami na uli sila, pero kailangan naman natin na mag-dispose. So baka meron po makagusto sa inyo. Ayan, yung dalawa na yan, yung albino tsaka itong lalaki na to. Ayan, nasa may pugad. Ah, uh, four out po natin yan. Pares po yan. At saka po ito sa ito na, yung dalawa na to na nasa labas, sa baba. Ayan, teka, buksan natin yung ano. Ayan po, ayan yung lalaki, ito, tapos ayun po yung babae. So four out din po yan. Kung may makagusto po sa inyo, message nyo lang po ako. Kung may makagusto. At uh, yan po i-out natin kasi hirap po pag masyado na madami eh. Ay alam nyo na magastos sa patuka. So pera po dyan sa dalawang pares po natin ng ringneck dove na nag-aanak ng mga albino. Ah, itong isa natin na to na lalaki. At saka ito po pinakatatay nila, ah, four out din po yan. Baka meron kong makagusto, wala kayong bawa, meron kayong inahin na ano, wala naman kayong barako. Ayan oh, ganda ng pagka ano na ano niyan. Kasi titira ko lang itong mga pares na ayan oh. Ah. So binibenta na rin po yan, four out na rin po yan. At saka po ito, kung may makagusto po. So pagka ano po ay mag-message lang po kayo sa akin. Bali magtitira lang ako, ititira muna natin to pares natin na ano, white na ano, albino. Yung anak po yan ano. Magkasunod na batch po yan bale. Ayun yung barako, yun nandun sa taas na yun. Tapos ito yung babae yung isa. So ayan po. So sana po ay magustuhan nyo. Yun po, basta pa-auto natin yung albino white na yun at saka yung isa.
Tsaka ito nasa baba yung kapatid nila. So sana po ay uh, may makagusto. Kaya ma-point out po natin yan. Dalawang pares na ring neck dove, pero naghahanap po sila ng mga albino na ganyan. Yung white turtle dove na tinatawag ng iba. Tsaka itong dalawa nating broodcock na ano po yan, lahi po yan ng ano, uh, Serama po. May lahi po Serama chicken niya, yung mas maliliit na bantam. So ayan, ito yun naman yung forma ng tatay. May lahi po yan siya. Namatay po kasi yung pinakanani nito, yung ganito rin po yung kulay. So plano ko, ititira ko na lang itong magkapatid. Ako po po isa. So ibebenta ko na yung isang kapatid, yun yung mas matanda. Tsaka to, titira lang tayo ng pares na isa. So sana po ah, may makagusto. So ayan po. Pagka ano, message nyo lang ako, P M nyo lang ako sa aking F B page. So, maraming salamat po. Thank you for watching. God bless. Happy breeding.